Ito na po yung property.
Tawagan.
Ayan.
Automatic yan, yung pinto eh.
Ayan, papasok. Malaki din pala to.
No, 1.5 hectares to, sis.
Isang hektarya may
Maintenance na nga lang yan kasi punong-puno, puno na siya ng mga puno. Ay kasi pumayag ng may-ari na pag naka 30% na, mayroon na dapat nagpa-reserve, may mga nagpa-reserve na dito eh. Na pag 30% pwede nang i-occupy, ayun nang pumayag.
Gusto niya?
Pag naka 80.
Ah, 80.
Ay ngayon, binibenta.
Magkano ang ano dito per square?
Sinauli na lang yung mga ano, yung mga nagpa-reserve, sinauli na lang, kaya buuan na to.
ipa-serve.
Magkano per square dito?
5-5, 5-5 per square.
5.5. Ang ganda.
Sabongero ata may may-ari eh.
Oo, may mga ano, oh, mga manok.
Mga manok eh.
Lahat na to, pati bahay, kasama.
Lahat na yan, sis. Kaya nga, parang binili mo na lang dyan, Lucas.
Okay. Ang ganda dito. Ang ganda dito, oh. Mahigit isang ano, 1.5 hectares. Kasama na po bahay. Ayan. So, kasi may nagtitingin po ngayon, hindi ko lang po alam kung makukuha po ngayon. Pero pag hindi po, may pag-asa pa po tayo. 5.5 po per square. Ayan po, 1.5 hectares po ito. Ayan. Ganda. Diba? Ang ganda ng ano niya. Kasama pati bahay. So, ayan po. So, 1.5 hectares, kabuuan, 5.5 po yung per square. So, buo na po ito. Pag kinuha po natin is buo na po, kasama na po pati bahay. Ayan, gated na po siya. Ayan. So, makikita po natin. Maintenance na lang po ito kasi nga po for ano na po ito talaga. Para sa, ayan, pati bahay po kasama na po pag ibebenta. Ayan, oh, ang ganda po talaga, promise. So, 1.5 hectares. Ito po lahat. Simula po dyan sa may gate. Dito po ito sa malaking ilog, banda. Ayan. So, may mga puno na po talaga siya. Maganda po talaga kung tutuusin. Kaya may mga mangga na. Siyempre sa ngayon, nag-alaga sila ng mga manok kasi nga wala pang nag-occupy dito. Pero pag mag-occupy na po dito, siyempre tatanggalin na po yan. Tapos nasa sa inyo na po yan kung ano po yung gagawin nyo. Ang ganda po talaga dito. Improvise na lang po. So 1.5 hectares po ito.
Ayan. Sa ngayon po kasi may titingin. Pag nagustuhan po nila, kukunin po nila. Pero if ever na hindi, so meron pa po tayong chance. So 1.5 hectares, 5.5 po per square. Pangkalahatan na po ha, hindi po yung subdivided po ito. Buo po itong 1.5 binebenta. So, hindi po tayo <laughs> kinakailangan na kung mayroon bang 500 square meters, hindi po ganun. Buuan po, 1.5 hectares po lahat. Parang lahat to bibilhin mo. Kasama na po ang bahay. Ilang bahay to? Dalawa. Maganda po dito. So, yan. Pag nakuha na po nito, ito kasi meron po kami kasama dito ngayon. Pag nakuha na, oh, thank you. Pag hindi pa, o di may pag-asa pa po kayong kumuha. May pag-asa pa po kayong makakuha po dito, di ba? Ito po yung bahay nila dito, which is maganda. Ayan. Tapos i-improvise na lang po. Ayan po, oh. Maganda pa. Oh, di ba may parking area na, tapos may garden na doon. Maganda talaga dito. Tapos maganda pa yung panahon. Oh, di ba? Tapos pagandahin na lang tong bahay na to. Since kayo makakabili. So, ano pa? Di ba? 5.5 lang. Tapos 1.5 hectares. Malaki-laki na rin to, ah. Pwede gawin resort, di ba? Ganda. Ganda dito. Ang cute ng aso. Ayan. Dito po ito sa Malaking Ilog. Ayan. Ang dami nilang aso. Siyempre, kinakailangan talaga nila magkaroon sila dito. 1.5 hectares. Ayan si Mama Mary, tagabantay dito. Ayan. Ganda. Ayan, oh. Ang dami ng mga puno, mga mangga. Oh, pag namunga yan. Pag ikaw makakuha nito, pwede mo rin to maging source of income. Diba? Yan yung mga mangga. Oh, ang dami. Ilang puno yan. Palibot. Hanggang doon. O, diba? So, pag nakuha mo to, ang galing. Pwede kang magpagawa dito ng resort or kung ano. Diba? May mga niyog pa. Oh, tapos ito dito, meron din. Oh, diba? Ang ganda.
Ano pang inaantay nyo? Kaso nga lang, meron ngayon nag-tripping ito. Sana makuha nga nila. Magustuhan nila kasi talagang maganda naman po talaga dito. Pero pag hindi, so available pa rin po. Unahan na lang po ito. <laughs> Wala pong problema kasi ano naman po ito eh. Hindi ito illegal ha. Legal po ito. <laughs> Ang ganda talaga. 'Di ba? Tas gated na po talaga siya. As in. Wala ka nang problemahin. Nasa sayo na yon kung papagandahin mo pa, mas maganda. Para mas okay. Ayan. Maraming mangga, puno ng niyog. Karamihan mangga. Sayang. Pag namunga yan, tiba-tiba ka din. Kasi pag mangga kasi, mabili po siya. At mabilis po siyang mabenta pag mangga. So, ayan. Ulitin ko lang po, 1.5 hectares po ito. Pangkalahatan na po is 5.5 per square. So, buong buo po ito dapat bibili nyo po. So, kung sino po dyan ang pag hindi po ito makuha nila, hopefully makuha na po talaga para kahit papano, di ba? Pero pag hindi, oh, may chance pa po tayo. <laughs> Pag may chance pa, pag hindi pa po siya nakuha. Ah, di ba? Ang ganda po, promise. Promise po, maganda po talaga. May ano na, all in one na po ito. Bahay, kasama na po, mga puno, basta lahat. Kung ano po yung nakikita po ninyo dyan, pag kayo po ang makabili po, hindi lang po kasama yung mga alaga nilang manok. <laughs> Basta halos lahat po is inyo na po once na nabili nyo na po ito. So, ano pa po inantay nyo? Anuhin ko na lang po pag hindi pa po kung ano po yung decision nila. Pero sana makuha na po to. So, abiso na lang po ako sa inyo kung ano po yung outcome na mangyayari po ngayon sa tripping po ngayon. So, sasabihan ko na lang po kayo. Thank you! So, ayun po. Ang sinasabi ko nga po, maganda, sabi daw po is maganda naman po ito. Kaso nga lang nakadevelop na po. Siguro parang gusto nila sila magde-develop. So, ngayon, pupunta po kami sa ibang project. So, ayan po. So, kung gusto nyo, kasi mas maganda naman eh, naka-ano na eh, meron ng develop o di ko konti na lang yung develop na gagawin nyo. So, may chance pa po tayo. Kaya ano pang inaantay nyo? Kunin nyo na po. So, ayan po. Maraming maraming salamat.